So good morning mga kapugi. So today's vlog mga kapugi, mang try natin tayo ng tikling. Yan, nag-prepare yung kasama ko si Undoy. Kung may tikling pa ngayon, eh, pero try natin. Balik tayo mamaya pagka nasa area na tayo.
Meron tayong twenty na kawil. Tapos siyempre nylon. Saka yung kahoy na gagamitin natin. Ayan, yung kahoy natin. So,
Yan ang mga kapugi yung piniprepare natin na para sa tikling. Yan, oh. Ayan. Lagay natin sa kahoy. Bawat isa may kawil. Yan. So guys, ito na, hawak ko na guys. Saka yung kay Undoy nandun din. Punta tayo sa area palayan kung saan natin ilalagay ito ito. Tapos yung pamain nito, tipaklong. Tayo. Yan yun. Ayun, ayun. Ayun. Ayan. Yan guys, kung paano maglagay para makahuli ng tikling. Okay guys, tapos na kami nagkuan. Ano lang namin, taan lang namin.
O mamaya balikan natin, mga oras na to ay alas dose singko ng tangkatanghalian. Uwi muna kami para kakain, tapos mamaya namin balikan mga alas kwatro, no? Alas kwatro namin balikan mga kapugi.
Alas tres.
So update tayo mamaya pagka puntahan natin yung area.